Sa mga pag-uulang dulot ng habagat noong nakaraang linggo, humina ang kita ng bike attendant na si Rodolfo sa Burnham Park. Malaking hamon daw ito kung paano masusustentuhan ang kanyang pamilya.
Walang masyadong nagbabike kasi tag-ulan. Siyempre, pinagdi-day off kami, ganun. Oh. Tapos, hindi naman, na- hindi naman kami tinatanggal. Bali kaming mag-asawa, tapos yung anak namin nasa Maynila na wala, walang trabaho ngayon. Kung minsan, oh, humingi siya, pinapadala namin.
Isa lamang si Rodolfo sa daang-daang mga maliliit na negosyo na apektado ng habagat sa lungsod. Para matulungan sila, naghatid ng ayuda si First Lady Arlene Magalong katuwang ang D S W D car.
Bought some rice and sardines, but I can only provide for thirty vendors. Ganun nakikita ko. So sabi ko, Mayor, that I called D S W D, but they only have good for fifteen. So yan, sige, I'll call Secretary Gatchalian to us. Immediately naman, tinawagan na ng Friday, sa Sabado dumating. Ang bilis nga eh.
Aabot sa walong daang pamilya ang nahatiran ng tulong. Pero tiniyak ng D S W D na mayroong pang karagdagang ayuda para sa iba pang pamilya na hindi nahatiran ng tulong.
one thousand kasi yung uh, mga family uh, family affected uh, dito. So as per the profile, Miss Ellen is uh, there will be uh, another batch of uh, uh, families to be provided with this.
Ipinamahagi sa mga benepisyaryo ang bigas, delata at gatas para sa mga pamilyang lubos na naapektuhan.
I'm so happy na tinawagan ako, ma'am, Monday pwede na tayo magbigay. So, oo, ang bilis. So, at least ang dasal ko lang, wag sanang umulan.
Sa inaasahang pananalasa naman ng Bagyong Crising sa Baguio City, tiniyak ng City Social Welfare and Development Office ang sapat na ayuda para sa mga maapektuhan ng bagyo sa isinasagawang Pre-Disaster Risk Reduction Assessment ng pamahalaang lungsod. Yvonne Castillones, R N G News.